Andito na naman ako, guys, sa bundok. Oh. Tingnan mo yan. Oh. Maganda, no? Oh. Yung may mga usok, yan yung bahay nila. Yung mga tao dyan. Bahay na yan, yung mga umuusok na yun, oh. Tingnan mo pa, oh. Ayun, oh, dagat. Ayun, oh, kitang-kita dito. Grabe, kaganda. Napakaganda. Ayun, oh, yung daanan ko doon. Pababa. Oh. Oh. Ayan yung dagat doon, oh. Kaganda, oh. Yung sa baba, oh. Ayan, oh. Oh, tignan mo. Napakaganda, no? Oh. Napakaganda. Grabe. Oh. Yan, oh, dagat na yun, oh. Tingnan mo yan, oh. Ang mga bundok na yan, oh. Oh. Parang nasa Baguio. Oh. Tingnan mo. Ang ganda ng view ko, ano. Na ako. <clears throat> Ayan, oh. Yung lugar namin. Ayan, oh. Yan yung paakyat ng bundok. Punta doon, dyan ako bumaba eh. Tingnan mo. Paakyat yan. Doon sa bundok. Doon. Makikita mo yan doon. Ang ganda. Oh. Sitio yun eh. Ay guys, oh, yung pinanggalingan ko. Diyan ako galing. Di ba? Tapos pupunta ako diyan, pupunta ako rito. Lagi kasing umuulan dito. Kaya ayan, oh. Tubig.
Gana guys, oh. Oh. Akyat na naman ako dyan. Andito na ako sa taas. Pero hindi pa ganun kataas. Doon pa. Akyat pa tayo dyan. Kaganda ng umaga, oh. Kaganda. Oh. Grabe. Napakaganda.